Hello mga inday! Ayan, for today's video, kita nyo naman, nandito na ako sa rooftop ng bahay ng aking amo. At maaga ako umuwi for today's day off. Maaga kami naghiwalay ng aking jowa. Isang araw lang yung aming pag-ibig. Charot! Maaga kami naghiwalay at nag-uwi sa kanya-kanya naming mga amo. Parang alas 6, alas 4 lang kami naghiwalay dalawa. Kasi pang alas 5:30 yung sasakyan niyang bus paakyat dun sa kanila. Kasi paakyat pa ng bundok yung bahay ni amo niya. Hindi na ako naman nakarating dito sa bahay ni amo ay alas 6. Kaya for today's video, ipakita ko sa inyo yung space ko dito sa bahay ni amo. Pero bago yan, ipakita ko muna yung aking mga tanim dito. Sorry. Malaki na yung aking ano, pinya. Pinagsama-sama ko sa isang paso yung kamatis at saka luya pinya. Ito naman yung sili kalabasa. Tapos ito naman yung sibuyas. Celery, hanggang ngayon hindi pa rin nagatubo. Ito yung cabbage ko. Hindi ko alam kung kailan yan sila, ano, pero on process. <laughs> Uy. So ayun, punta na tayo dun sa space ko dito sa bahay ni Amo. Pakita ko sa inyo yung kwarto ko dito, kung saan ako nag-stay at nagpapahinga. So ito yung space ko dito. Ayan. Ito yung rooftop dito sa taas. Tapos ito yung kwarto ko. Ito naman yung papunta dun sa kusina namin. Dito para sa bahay ni Amo, may anim akong alagang aso, tatlong malalaki, dalawang bulldog at saka isang poodle, at saka isang pusa at isang ibon. So ito yung papunta doon sa kusina namin. Tapos yung pinto naman doon sa loob na yan, pababa doon sa kwarto ni na Amo, tsaka yung sala nila. So ito yung kwarto ko, pasukin natin. Wala pang isang dipa yung laki niya, tingnan nyo. Ayan o, ito lang siya dito sa labas. Wala pa siyang isang dipa. Parang kalahati lang. Tapos dito tayo sa loob. <clears throat> Pasensya na sa loob ha, magulo. Ito lang siya, yung loob niya. Ito yung pinakahigaan ko. Ayan. Tapos, ito lang yung lawak niya dito sa loob. Ayan o, yan yung mga gamit ko. Ayan. Ito lang yung space. Yan, yun lang. Ganun lang siya kalaki. Ganun lang siya kalaki mga inday. Pero thankful ako kasi may space ako na ganito. Kahit ganito lang siya kalaki. May privacy ako. Kasi, makwento ko lang, nung bagong lipat kasi kami dito, parang magdalawang buwan pa lang kami, ganun. Doon sa dati naming bahay ni Amo, ano, wala akong ano doon, sariling kwarto. Share kami ng alaga akong 9 years old. Tapos, kapag oras na ng pahinga, pahinga ko doon, nakakapagpahinga ako sa gabi 9 to 9:30. Pahinga na ako, akyat na ako doon sa taas. Ay, yun na. Pagpahinga, oras ko na ng pahinga, syempre, pagod ka maghapon, ganyan. Gusto mo magpahinga. Syempre, private, naka-share ka sa alaga mo, no? Tapos, gusto mo na magpahinga. Hindi ka makapagpahinga ng maayos kasi yung alaga ko. Syempre, nandun ako sa taas, tapos gusto ko na matulog, ganyan. Hindi kaya may kausap ako, nandun din siya. Makikisawsaw, makikisali din siya. Tapos kung gusto ko nang matulog, kumbaga matutulog na ako, yung gagawin ng alaga ko, maglukso-lukso dun sa baba, dun sa higaan niya, magbitin-bitin dun sa ano nung higaan ko sa, di ba, yung pinaka-bed, ano, double deck, may mga giwang-giwang na mga kahoy-kahoy, maglambit-lambitin siya doon. Siya ikaw napagod, hindi ka makareklamo. Tiis ka na lang. Tapos ngayon, nung paglipat namin dito, nung naghakot kami ng gamit ni Amo, nakita ko tong space na to. Sabi ko dun sa amo ko, dito na lang ako magstay. Hindi na kami mag-share ni alaga. So, Ayaw pa nga nila kasi mainit daw. Ngayong summer mainit. Mainit daw dito kasi nasa rooftop nga. Tapos puro glass glass pa tong ano ng kwarto ko. Sabi ko okay lang. Carry bells ko na kaysa pagpahinga ko na, pahinga na. Wala <laughs> storbong alaga, ganun. So dito sa Hong Kong mga inday, paswertihan na lang talaga kapag may sarili kang kwarto. Yung iba marami eh, ang pinaka ano ay share room sa alaga. So swerte na lang talaga na kahit ganitong space, ganito kaliit na space, may privacy ka pa din na makapagpahinga. So yan lang for today's video mga auntie. Salamat sa panonood. So ayan. Ito na yung buong kwartuhan ko. Basta pa yung buhok ko, magpapahinga muna ako. Yun lang for today's video mga auntie. Thank you for watching. Please like, follow, and share my video. Mwah!